Hi guys. Maupay nga udto ha aton na tanan. Adi na aton na sana sangkay or member sa Team Makarit. Marunong na daw siyang mag sibak ng ano mga man medyo lalakasan pa niya. <laughs> Wag mong wag mong lalakasan, pre. Baka ma hindi ma mabitawan mo yung itak. Ah, patay tayong papatayin pa, papatayin ko rin ikaw. Oh, sige na.
Guys,
Diyan naman, kon. Pare. Pare. Lugsong na, pare.
guys, no, guys. Pagkuha ang pag-aras niyo.
Man.
Maaram ka bisa ka mariko. Maaram ka mag-aras.
Man guys. Man guys, papakitaan kayo ng bilis ng batang to. Binatilyo.
Dapat
sixteen na binatilyo.
Dapat
Nanrip <laughs> ng
Sige na, diri.
Hi guys. Isa di sixteen na binatilyo, nanrip ng aso. Pero ngayon nakalaya na. Yan guys. <laughs> Gagalingan niya na guys. Guys, man, ang lakas ng banat ng aking kaibigan. Kaibigan, sige na, mag-ano ka na dyan. Intan mag magsilig ka na sa mga tapong-tapong mga ano. Sige na guys. Paki-like and follow, subscribe sa YouTube channel ni Idol Roberts natin. At huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell. At huwag kayong mas magsawang manood sa kanyang ibang-ibang video na paparating pa. Sina, Idol!
Maraming salamat, guys.